Sa gawas nagstambay kay Gilino gabi eh. Naong sa gilino ko.
Na, giduka na na.
Buhatan ni Rob. Sige, buhatan.
Ayaw lang, uy.
Ha?
Ay, di lang ka magbuhat.
Nga naman.
Adto ta sa kuan barangay. Nay panghatag, basig nay panghatag. Ingat mo sa lola, anak ko na panghatag.
Karon sa barangay?
Ano ako na istorya? Mo sa Tiberdi gabi.
Kakinsa man ang cellphone?
Ako ah, oy.
Ah, blue dito yung cellphone dia.
Glow ng color dahil lalaki guro tig iya ani.
Atay, pay. Ita na hindi ta tighiling eh. Limpyuhi po na oh. Tiggawa na.
Asa ba? Ano oy, di papilitan man na nila sa LCD man na dong. Oh, oh ang tape oh, napa ni ang tape oh. Sige, butan dito sa kwan. LCD na dong oh, dili na matangtang dong kay gion.